Guys, magsalbabida. Salbabida. Eh, di halang mo ito. Salbabida ta, malmas ka na. Salbabida guys, dahil uh, baka malunod. <laughs> Ay! Ay! Uy, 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 uy. Ay, la! La, la! Maya, maya. Ay. La, maya. Ay, ay, magtakan. Ay. Hey. Agundi di ka. Agundi di ka. Agundi salbabida ka. Ay, ay. Yeah, kasi ka, sagwa. Ay, mama. Ah, ay. Ah, ah. Oh, ligo, ligo. Taas natin, para hindi mabasa. Yan. Woo! Ah, nice out. Ay. Uy, uy, uy. Oh, putol. Hey! Shout out, ligo, ligo.
Wow.
Gayat-gayat no, bigat.
Alright. three sixty. Ah. Hello.
Yung? Ayan. Charming mo.
Aya. Ah. Ay. Taga gym ka pa lang, sakit. Ay. Taga Alfonso. Wow, Patar Beach. Bolinao, Pangasinan.
Oh, shout out ko ni Jan Jan, ni Pangkasan.
Shout out kay Jan Jan. Oh.
Pangkasan.
Ayan oh. Anong ano natin? Bahay ni Kuya. Ayan. Cottage, saka bahay.
Gada, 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 oh. Dagat, ang linaw. Ang linaw ng dagat.
Oh, malinaw.
Kitang-kita ang mga bato.
Malinaw, malinaw, mali, malamig, malinis. Malinis. Ah. And hola Shane. Oh. Hello Shane. Up, up. Wow. Ay, sand. Ay, sand, oh. Dito naman sa kabila. Ayan. Wow. Ayos. Yan, drone shot. Ayan. Cam to cam tayo, guys. Ayan, oh, drone shot. Hello. Dito, dito. Ikot. Ay. <laughs> Hello. Ikot. Woohoo.
Wow! Pilipinas! Yung views, Mm, gracias naman. Galing naman ng flower niya. Thank you, kuya.
Ah.
Ah, thank you.
Oh.
Isumala nga, isumala nga, ala da nga ala.
Eh? La, pa. Oh.
Asan na si mama mo nga eh?
Dildilawan mi ni Priya nga galala.
La, pampangtan na kita.
Oh, matagal na.
<laughs> Nauna ka na. Sinang may sala.
Kanino yun?
Oh. Oh, di mo ka may sala. Oh. Ay. Happy Mother's Day.
Thank you. Hiwalay kasi sila.
Oh.
Dapat kasi kanina daw kumakain.
Happy Mother's Day sa mga nanay. Oh. Oh.
Mga kulay.
Happy Mother's Day!
Yan. Eh, yan pala si Ate Susan. Ah, picture, picture kayo.
Di ba nagadadod?
Oh, Ate Susan, Happy Mother's Day.
Tagayam.
Oh.
Okay, flash. Tagayam.
Picture na kayo.
Ilaw.
Hmm.
Siguro ang picture tayo.
Ano ya? Ano nga naman ah? Oh, Happy Mother's Day din kay ate. Oh, yan. Oh.
Happy Mother's Day!
Mga, mga minamahal nating nanay.
Oh, mga nanay. Mga ate, mga ante. Oh.
Mga ilaw ng tahanan.
Oh, yan.
Nya?
Oh, yan.
Speaker ng tahanan.
Nya, speaker.
<laughs>
Sama tinakali.
Oh, yan dito.
Kayo pa sila.
Oh, Happy Mother's Day. Ay, wait lang, wait lang. Ba't may sopas? Ay, may sopas naman pala. Ulit, ulit. Oh, Happy Mother's Day.
Tugtog yaw.
Ay, pandan.
Ah, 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 ah.
Tawagin mo si
Atras mo kayo para to.
Ay, atras pa kami. Kayo ang magsabi.
Oh, Ruben, pag ganito na, pag ganito, pag ganito. Speaker ng tahanan.
Oh, wait lang, wait. Hold, hold on.
Ah, pakilala.
Kayo yung magsigaw.
Yeah, mga mami natin, mga mama natin. Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day!
Hey, Happy Mother's Day. <laughs> Yo.
Solo!
Dua.
Dali, ito, may, may ano siya. Ah, akit. Ito muna, one, two, three. Isa pa. One, two, three. Ada po to bawal.
Ah. Cheers! Wow!
Inumin mo na, girl.
Ay! Yan na, ito ka dyan. Ah! Takbo tayo guys, punta doon. Let's go! Go! Ah! Patar Beach! Woohoo! Jogging tayo! Uy, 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 uy! Uy, uy. Eh. Ah! Ah! Pagod! Woohoo!
Balik tayo guys, let's go. Go, go, go. Ah. Go. Ayan na. Let's go. Ah. Ah. Guys, mabaklas na tayo ng tent.
Atay.
Oh. Tanghali na. Oh.
Ay, sama. Sama. Ito nga. Ito nga.
Baklas na, baklas.
Oh.
Mali, mali.
Kagi mo ito. Kailangan ka na tayo.
Haan, ajay suna, isungangin mi si dagjay. Natatapang dagijay pinagagas na. Hindi bagbag kanya na nga kay na.
Ewan natin eh.
Ay. Ang dami namang nahulan, Kyle. Saan mo nahuli yan?
Oo.
Saan nahuli?
Kanina pa akong madaling araw dito.
Oh, galing naman.
Tagal-tagal kong namingwit, ngayon lang. Ito lang.
Ay.
Dapat napuno ito.
<laughs> Aba, yabang ah.
Ako yung nakahuli dyan. Ako yung nakahuli.
Anak.
Oo. Eh, oh.
Dati talaga nga nakaala.
Oh. Ako yung nakahuli. Oh. Oh, ako, ako yan, nakahuli.
Bagam ka nga naka, iso na naka, iso na ka kano naka, gani.
Oh. Eh, dapat ito korte. Natin nga, eh, batak.
Nakapurma.
Yeah, gawa tayo. Ay, wapaw.
Ah, the original nga pa.
Ay. May panggat. Patinyog, nakalamay tanyog nga eh. Jai, bye-bye. Tanyog.
Hindi pa alamino.
Laminog.
Alaminos meron.
Joan, picture na mama.
Guys.
Yun guys, ano, kakagaling lang natin ng dagat, oh. Yan. Pinahuli natin doon, oh. Yan, oh. Yan, ito yung huli, oh, ito. Yan. Ito yung nahuli ko kaninang mga nag-umpisa ko, alas dos. Yan. Ito, oh. Oh. Ito lang guys, ang nahuli natin, oh, kokonti. Pagpasensyahan nyo na.
Gamit yung
Pwede na ding pang-ihaw, yan. Yan.
pulutan ay anya.
Pana doon sa ano, doon sa gitna. Yan, malalim.
Yung panggata.
Ay, panggata na din, oh, kasama panggata. <laughs> Oh, swerte naman, oh. Oh. Sure tayo doon, oh. Ito panghuli. Oh. Pana, pinana lang. Oh. Malaking isda.
Ay, yung huli ni Romel.
Oh, yung huli ko. <laughs>
Golden hands kasi siya.
Ooh.
Ay, pink tapi may saniya nga sila.
Karam.
Nagkamalam ito. Nagkamalam.
Yan hindi ko ah. Kusin negraw.
<laughs>
Ano ram?
Ya, ingat oh.
Minay.
Ay, jigdig ko.
Di ba? Awang kadwa.
Oh, yun oh. Niluto na yung octopus na nahuli kanina, guys. Ang laki eh. Oh. Nahuli ko. Ayan oh. Saka to.
Ay, sarap.
Ano? Halo na kan?
Kaya ko na yun.
Ah. Mga hmm.
No kayat yung madalanan ato ini tara ko.
Ano? Chiclet, balbag. Yan, alam mo bagay sa
Ano na kung layo? Nilagay mo na. Ram.
ang dalawa.
Boys bawang.
Yun guys. Ito, niluto natin yung ano kanina, nahuli na octopus. Ano?
Uy.
Oh. Yan. Lagyan natin yan ng ano, mga thirty-five minutes, forty minutes. Pakuluan. Ang lumambot siya.
Kapang mo naman.
Ayan. Hmm. Saan Michael na yun? Oh. Hmm. Ala, ala, laman na ni.
Na. Kaya ma.
Ano ka na? Nagsamit. Luma nga talaga no katiliw. Magnanam.
Dapat din. Ano pa yun?
Hmm.
Kumain din eh.
Lagi babasit niya, lagi ta.
Ay, mansay. Mas masamit mo na ito na.
Ano yun?
Hmm.
Ito na. Paliguan dito, yan. Tapos dito, yan. Ay! Oh, kasama ka, hindi ko sa loob. Dito guys, ang naupahan natin. Ayan na. May ano dito, may sa taas. Tingnan natin anong nakita sa taas. Ay. Kaya tayo. Bawal ulit eh, boss. Ay. Hindi kayo umakyat dito.
Rooftop. Ah. Natin ang view dito. Taas. Kala ko ano yan. Mainit nga lang dito guys. Yan o. Yan ang view dito. Sa taas. Tapos bundok na dyan. Dito yung dagat. Yan o. Tayo sa dagat. Yan sa baba. Ito. Naliligo doon. Dagat. Yan o. So ito ginagawa pa oh. Ayan, ginagawa pa to. Sa kabila. Ayan, may mga cottage. Ayan o. May mga nag-iihaw-ihaw doon oh. Shout out sa mga nag-iihaw dyan oh. Ayan. Yan oh, may ano tayo. Ayan, madaming cottage. Dito, yan. Yan ang view dito. Si Kuya oh, pauwi na. Nagtatago na ng mga tent. Ayan na, ayun. Ay, Carl! Kita ka dito, oh, Carl! Carl! Uh! Hey! Hey! <laughs> Oh, Carl! Ay, kita! Kita yung chan! Oh, kita yung chan! <laughs> Ah! Yung ano natin, cottage natin, oh, yan. Tatlo. Apat. Yan guys, yan ang view dito. Patar Beach. Yan oh. Patar, White Sand. Ayan oh. Maganda din guys. Yan. Puting buhangin oh. Ayan. Shoutout sa mga naliligo dyan. Ayan. Shoutout sa inyo lahat. Yan. May mga cottage hanggang doon. Yung mga may batuhan na doon. Ay, sa kabila pala yung may batuhan. Ayan. Ayan. Tapos ito yung cottage natin. Yan oh. Kabila. Tapos sa kabila. Dito. Yan, mga namin doon. Ihaw-ihaw. Tapos doon, bundok. Yan. Medyo bundok yung part na yan. Dito tayo sa Bolinao. Bolinao, Patar Beach. Yan o. Shoutout sa mga nag-ihaw-ihaw dyan. Yan. Yan yung mga kasama natin. Oh. Punta na dyan. Ay, ako pala yung naka... Yan. Selfie pala tayo. Yan o. Oh, shout out. Oh, yan.
Baba. Paano tayo guys? Hello! Shout out! Yan, tumingin sila. Ayaw. Walang nakatingin. Yan, baba tayo guys. Woo! Mainit. Dito tayo sa taas. Baba na tayo. Let's go! Yan, nakapaalam tayo. Kaya mainit. Ito, mataas pa guys, oh. Gagawa pa lang yung hagdan, no? Kahoy lang ang hagdan yan, kaya medyo delikado. Baba na tayo. Let's go. May hawakan naman tayong ano, kawayan din. Yan, extend mo natin tong stick natin para magandang kuha. Yan, oh. Shout out dyan. Ito, ano ito, apartment din to. Apartment na yun mga guys. Pang overnight. Overnight na tayo dyan. Kakaano na. Yan, ginagawa pa lang tong ano na to. Ginagawa pa kayo na. May mga naliligo doon. Shout out. Ah, uh, shout out dyan. Shout out sa mga ano dyan, nagbi-videoke. Shout out sa inyong lahat dyan. Sana mapanood nyo to. Yan. Pa tayo, let's go. Yan, ginagawa pa lang yung part na yan. Yung bundok na ano kanina, yan. Napakaganda guys. Wow. Natin, change natin yung cam. Change cam. Yan. Yun, oh. Yan. Yan. Inuman dyan. Yan. Maagang inuman guys. Yan. Mga maagang uwian din. Yun guys, nakababa na tayo. Ito. Ah. Guys, ah, tingnan natin yung mga cottage natin. Pip, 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 pip. Whee! Wait, wait! May, may point, tagal.
Eh, Kapukan.
Oo. Pukan, yan. Uy, shout out, shout out. Uy. Buong family yan, yan. Oh, yan. Mga buksik-buksik natin yan, oh. Dito. Oh. Yan. Oh. Ito na. Wow. Tignan natin. Ito yung hinuli na uncle kanina, yan, oh. Uncle lang nakahuli, yan. Sinamahan ko siya. Hmm?
Sakti nakatiliw.
Urban?
Awan.
Ah, amin kayo nakatiliwan.
Awang ka nga talaga.
Dito lang yan. Ano pangalan ng ano, boss?
Bernadette and Bernard.
Bernadette. Yan. Kompleto dito, guys. Yan o. Yan. Ginagawa pa yung taas. Yan tayo galing kanina. Tignan natin yung mga cottage. Yan. Woo! Let's go! Bernadette. Yan. Kami cottage dito. Ganda dito. Hmm. Magulat yung octopus. Ah, balik tayo sa tabing dagat, guys. Balik tayo dito sa dagat. Ayan o. Yan pa si Jet, saka yung girlfriend niya. Oh. Yan, shout out. Yan. Napakaganda, guys. Yan, Patar Beach, Bolinao. Woo! Yan, napakaganda. Tapos dun sa kabila. Yan o, tatakuan dyan. Yan. Yan, yung mga nagbibideo kita. Shout out sa inyong lahat. Mga nagbibideo. Let's go! Dito tayo, dito tayo sa ano? Yan, beach. Maangas. Sulit. Yan o, white sand, guys. White sand. White guys, white sand. Puti. Medyo bato lang dito sa ano na to. Kaya lang magandang malinis. Sa part na to medyo madumi. Kaya sa bandang gitna, ah, yan, malinis-linis na yan. Mga ano ba yan? Mga seaweeds. Mga ano, mga pakan dyan. Shout out. Yung mga mga dumadaang magandang dilag. Takbo tayo sa, oh, let's go. Let's go. Takbo, takbo. Oh. Oh.
Alam nga eh.
Ah, ato nga to. Yeah. Balik tayo sa taas. Balik, balik, balik. Balik tayo sa taas. Balik, balik. Yan.
Oh, may white ka naman.
Sulit.